Hello mga kabatang helmet! Siyempre, today is a very, very happy day. Sa lahat muna ng mga bagong pasok sa channel, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell, para lagi updated sa lahat ng mga sinasawsawan namin ni Videographer. And for today's video mga kabatang helmet, nakakaloka, no? Ikaw, Videographer, palagi ka ba may signal?
Eh.
Ah! <laughs> Alam eh!
<laughs> Nagpapatawa ka ba?
<laughs> Naku mga kabatang helmet! Nak nak naku talaga. Di ba, Videographer, naranasan din naman natin halos lahat na ng telecom, no? May, nagkaroon tayo from Sun, nung may Sun pa, di ba? Sun Cellular, Smart, T N T, T M, Cherry, dito.
Oo. Ah, wala na palang sun?
Parang wala na akong maano na Sun.
Oo.
Kasi gabi namon na.
Ah, okey. <laughs>
<laughs> Pero ito na nga, mga kabatang helmet. Diyos mio, ang Globe, kung saan tayo naka-postpaid, eh may bago namang pinapanukala na magkakaroon daw ng penalty na fifty pesos para daw sa mga late payment.
Ano?
Ano masasabi niyo mga kabatang helmet dyan sa fifty pesos na panukala nila na idadagdag sa lahat ng mga late payment? Ang sabi naman ng Globe, eh para daw magpursige, videographer, <laughs> yung kanilang mga subscribers daw na magbayad on time.
Na? Eh, sana naman magpursige din sila.
Pero ayun nga, videographer, diba? Pag tayo walang signal o kaya may maintenance na hindi naman nila tayo ini-inform na magkakaroon pala ng maintenance system or system maintenance o kung ano mga chuchu na yan. Basta lagi na lang sila walang signal kahit nandiyan naman yung mismong antena. Kasi doon sa, ano eh, doon sa Tondo, doon sa lugar namin, may malaki talagang ano doon. <laughs> May malaking pangmalakasan na signal, yung antena, yung tower ang tawag nila, ng Globe. Pero mahina pa rin ang signal. Minsan nga wala eh. Yung L, yung five G ko, minsan walang masagap. O kung minsan naman naka-L T E tayo, wala din masagap. Kahit naka four G o kahit yung normal, wala pa rin siya masagap, mga bata helmet. Pero, yun ba? Nagkakaroon ng rebate, di ba, Videographer? Nagkakaroon ba ng refund or pa-freebies man lang? Para naman, di ba, matapalan yung kakulangan nila in terms of signal?
May rebate daw 'pag umakyat ka ng poste.
Ah, ganon? <laughs>
Oo, puno.
Wala, wala tayo na, wala tayong nararanasan or nararamdaman na rebate or yung mga pa-refund man lang. Tapos ngayon, kapag late payment, kakaroon ng fifty pesos na penalty. Eh, sa panahon ngayon, videographer, yung fifty pesos na yan ay super malaking bagay na. Dahil ito, necessity na siya, eh, di ba?
Oo.
Kasama na siya sa pangkabuhayang showcase natin, yung paggamit ng telepono, Yung paggamit ng signal, ng wifi, at yung fifty na yan, imbis na ibayad ko sa penalty if ever man magkakaroon ako ng late payment para sa mga postpaid lines, eh, bibili ko na lang ng bigas, di ba, Videographer?
Oh, isang kilo din yun.
Uy, teka lang, kulang pa.
<chuckles> Kulang pa ba yun?
<laughs> Mag-add ka pa ng six pesos or kaya ng five pesos.
<laughs> Ba 'yan.
Meron pa fifty? Ang huling kita ko is fifty-five and fifty-six, mga kabata helmet.
Ewan ko.
So, ayan na, kailangan namin ang boses ng masa regarding dito. Pero smart, no? Wala namang sinabi.
Wala pa sinasabi.
Wala pa.
Kung makakalusot si Globe?
As of now. Kung makalusot, kung makakalusot si Globe, susunod na ibang telecom.
Ah, okey.
Pero alam nyo mga kabata helmet, Diyos ko, huwag na kayong magdagdag pa ng another pasanin, ng another burden sa sambayanang Pilipino dahil ang hirap na nga ng buhay ngayon eh. Ito nga oh, doon sa survey, videographer, forty-eight percent ang nagsasabi na sila ay kabilang sa mahirap na pamilya.
Hmm.
Mas tumaas siya kumpara doon sa June na survey.
Mm.
Pero ayan mga bata helmet, gusto ko munang talakayin talaga dito sa about sa Globe, about dyan sa fifty pesos penalty. Kaya i-comment down below kung payag kayo sa ganyang panukala, no, videographer?
Mm.
Or ano pa yung mga masasuggest nyo para wag umabot tayo sa pa-penalty. Pero dapat kasi ayusin din nila yung sistema nila, no? Ayusin nyo yung signal nyo, ayusin nyo yung serbisyo nyo. Pag tumatawag nga sa hotline nila, eh, minsan, no, nakabisado mo na yung tunog ng Globe, yung tugtog nila, yung chant nila, bago pa makausap yung call center agent, di ba? Kapag singilan, napakabilis.
'Pag singilan putol agad.
Pero, pag hindi nakabayad, putol agad, may penalty pa. Nakakaloka naman din talaga, no? So, ayan mga kabatang helmet. Basta stay happy, stay safe, and stay positive tayo, no, videographer?
Mm.
As always. So, sabi ko kami sa buhay niya, nag-helmet din ang book niyo, it keeps getting better every day. God bless everyone! And maraming maraming salamat talaga sa lahat ng mga subscribers natin na hindi nag-skip ng ads dahil po sa inyo, sa lahat ng mga nanonood sa atin, nakakatulong tayo sa ating kapwa dahil napadala natin yung A four acrylic L E D drawing pad dun sa pangmalakasan na si Ma'am Lani. Ayan, yung tinulungan natin na yung sa anak niya, videographer.
Mm.
Mga Ilocano yun, mga kabata helmet.
Mm.
Syempre, solid B B M sila talaga.
Kaya nga 'wag kang regionalistic na sa pagtulong.
<laughs> O, diba? Hindi tayo regionalistic, hindi rin tayo tumitingin kung sino yung sinuportahan dahil respeto lang naman yan. Eh, syempre, respetuhin natin.
Oo.
Kung yun yung paniniwala nila, yun yung sinuportahan nila, wala tayong magagawa doon. Pero kung kailangan talaga tulungan, tutulungan natin mga kabata helmet.
Mm.
Yan naman sabi ni V P Leni, di ba? Radical ang pagmamahal. Pero, ayan ang anak ko, hindi ko alam kung makaka-, magkakaroon ako ng radical love, videographer, sa penalty na fifty pesos. <laughs> Dahil malaking bagay ng fifty pesos sa panahon ngayon.